Paano nangyari na ang isang hari na lubos na iginagalang sa mundo ng Islam, kilala sa kanyang katapangan laban sa kanluran, ay biglang nakitil ng kanyang sariling pamangkin? Isa ba itong simpleng paghihiganti o may mas malakas na puwersang gustong magpatanggal sa kanya? Noong March twenty-five, nineteen seventy-five, nagulantang ang buong mundo sa balitang pinaslang si Haring Faisal bin Abdul Aziz, isang lider na matapang na humamon sa Amerika at Israel. Subalit tuluyang binawian ng buhay sa loob mismo ng kanyang palasyo. At ang salarin, wala nang iba kundi ang kanyang sariling pamangkin, si Prinsipe Faisal bin Musaid. Ayon mismo sa pamahalaang Saudi, ang pag-atake raw ay gawa ng isang individual na mayroong personal na motibo. Pero marami ang naniniwala na may mas malaking sabwatan sa likod ng pangyayari na ito. Mula sa mga alegasyong kinasasangkutan ng C I A, hidwaan sa loob ng pamilyang Maharlika, hanggang sa posibleng paghihiganti dahil sa matinding polisiya ni Haring Faisal. Ano nga ba ang tunay na nangyari noong araw na yun? Isa ba itong payak na krimen o bahagi lamang ng isang mas malawak na plano? Ang kanyang katapangan ba laban sa kanluran ang siyang naging dahilan kung bakit siya tinapos? Isa ba itong simpleng paghihiganti o mayroong mas malakas na puwersang gustong magpatanggal sa kanya? Sa video na ito, susuriin natin ang kumpletong chronology, ang mga motibo, ang nakakagulat na conspiracy theory, at ang napakalaking epekto ng pagpanaw ni Haring Faisal. Pero bago natin simulan yan, kung bago ka pa lamang sa aming channel, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Si Faisal bin Abdul Aziz ay pinanganak noong April fourteen, nineteen oh six sa Riyadh, sa panahong dumaraan sa malaking pagbabago, ang rehiyon na kalaunan ay magiging kaharian ng Saudi. Siya ang anak ni Haring Abdul Aziz, ang nagtatag ng bansa, at ang kanyang ina na si Tarfa binti Abdullah mula sa isang kilalang pamilyang ulama. Maaga niyang naulila ang ina dahilan para lumapit siya sa kanyang lolo, isang respetadong iskolar ng Islam na humubog sa kanyang pananaw sa relihiyon at pamumuno. Sa kanilang pamilya, kilala si Faisal bilang isang bata na tahimik, matalino at mayroong likas sa authority. Hindi tulad ng iba niyang kapatid na mas palaban at expressive, si Faisal ay mapagmasid, laging nag-iisip bago magsalita. Dahil dito, nakita siya ng kanyang ama bilang tagapagmanang mayroong potential. Bata pa lang, ipinagkatiwala na sa kanya ang mahalagang tungkulin. Sa edad na twenty, ginawa siyang komandante ng militar ng Hijaz, isang napakahalagang posisyon na sumubok sa kanyang kakayahan sa pamumuno. Pagsapit ng nineteen twenty-six, hinirang siyang governor ng Hijaz, ang rehiyong sakop ng Mecca at Madina. Dito nagsimula ang mga reforma at modernization na nagpakita ng husay niya sa pamamahala at organization. Noong nineteen thirty-two, nang opisyal nang maitayo ang kaharian ng Saudi Arabia, mas madalas nang kinakatawan ni Faisal ang kanyang ama sa mga diplomatikong usapin. Siya ang naging unang kalihim ng ugnayang panlabas ng Saudi Arabia na nagtatag ng relasyon sa mga makapangyarihang bansa tulad ng Inglaterra at Estados Unidos, habang patuloy na pinapanatili ang kanyang posisyon bilang tagapanguna at matapang na boses ng mundo ng Islam, lalo na sa isyu ng Palestine.
Nang pumanaw si Haring Abdul Aziz noong nineteen fifty-three, anak niyang si Saud bin Abdul Aziz ang umakyat sa trono. Subalit naharap ang pamahalaan ni Haring Saud sa maraming hamon, partikular sa ekonomiya at tensyong pampulitika sa loob ng kaharian. Sa panahon na yon, si Faisal, ang nagsisilbi bilang punong ministro, ay unti-unti nang kumokontrol sa pamahalaan. Noong nineteen sixty-four, dahil sa pressure mula sa ulama at sa pamilyang Maharlika, napilitan si Haring Saud na magbitiw sa trono. Sa pagkakataon na yon, formal na inihalal si Faisal bilang hari ng Saudi Arabia. Mula noon, sinimulan niya ang malalaking pagbabago mula sa modernization ng ekonomiya hanggang sa patakarang panlabas na minsang lumalaban sa interes ng kanluran. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, mabilis na umunlad ang bansa sa infrastruktura, kasama rito ang pagtatayo ng mga kalsada, linya ng kuryente at sistema ng communication. Ipinasok din niya ang makabagong education, nagtatag ng mga paaralan, at binuksan ng opportunity para sa mga kababaihan na makapag-aral, isang hakbang na noong panahon na yon ay tinuturing na controversial. Bukod dito, pinagtibay niya ang sektor ng langis at gas sa pamamagitan ng nasyonalismo ng industriya ng langis na nagbawas sa pagdepende sa mga banyagang company. Ang patakarang ito ay hindi lamang nagpayaman sa Saudi Arabia, kundi nagbigay rin dito ng malaking impluwensya sa pandaigdigang larangan. Noong nineteen seventy-three, nasaksiyan ng mundo ang isa sa pinakamatingkad na pangyayari sa kasaysayan ng geopolitics. Matapos ang Amerika at iba pang bansa sa kanluran ay malinaw na sumusuporta sa Israel sa digmaan Yom Kippur. Gumawa si Haring Faisal ng matinding hakbang, ang pagtigil ng pag-export ng langis sa Estados Unidos at sa kanilang mga kaalyado. Ito ay nagdulot ng global energy crisis, tumaas ang presyo ng langis, nagkaroon ng mahabang pila sa mga gasolinahan, at nabaon sa krisis ang ekonomiya ng mga bansa sa kanluran. Gusto ni Faisal iparating ang mensahe. Ang mundo ng Arabia ay hindi lamang tagasunod ng patakaran ng kanluran, kaya nilang tumindig at lumaban. Dahil sa hakbang na ito, kilala siya bilang isang matapang na leader ng mundo ng Islam na lumalaban sa domination ng kanluran. Subalit siyempre, nagdulot din ito ng maraming kaaway. Mula pagkabata, si Faisal ay palaban at malinaw ang suporta sa Palestine. Para sa kanya, ang pananakop ng Israel sa lupa ng Palestine ay isang pag-insulto sa mundo ng Islam. Bilang hari, hindi lamang siya nagbigay ng matinding talumpati, kundi naglaan din ng pinansyal at militar na suporta sa mga grupong lumalaban para sa Palestine. Noong nineteen sixty-nine, siya rin ang nagpasimula ng Organization ng Cooperation ng Islam, isang samahan ng mga bansang Muslim na naglalayong labanan ang impluwensya ng Israel at kanluran. Pinagbuklod niya ang mga bansang Muslim at naniniwala siyang dapat magkaisa ang mundo ng Islam laban sa global na kawalan ng katarungan. Subalit ang kanyang matinding paninindigan laban sa Israel at ang oil embargo ay nagpataas ng galit mula sa kanluran at Zionist.
Noong March twenty-five, nineteen seventy-five, isang tila karaniwang umaga sa kaharian ng Saudi Arabia. Walang palatandaan ng panganib at walang babala. Subalit sa loob lamang ng ilang segundo, bumagsak ang putok ng sandata na yumanig sa buong palasyo. Noong araw na yon, si Haring Faisal ay nasa palasyo ng Riyadh, abala sa kanyang mga gawain bilang pinakamataas na leader ng Saudi Arabia. At katulad ng dati, tumatanggap siya ng mga bisita sa isang audience ng kaharian, isang tradisyon na kung saan ang mga opisyal, dayuhang bisita at member ng pamilyang Maharlika ay pumupunta upang makipagkita sa hari. Sa hanay ng mga dumating, may isang hindi gaanong kapansin-pansing bisita, si Prinsipe Faisal bin Musaid, ang sariling pamangkin ng hari. Walang nakakita ng kakaiba sa kanyang presensya at bahagi siya ng pamilyang Maharlika. Nang dumating na ang kanyang oras upang makipagkita sa hari, lumapit na si Prinsipe Faisal. Binati siya ng hari ng magiliw, gaya ng pakikitungo sa pamilya. Subalit sa isang iglap lamang, isang kakilakilabot na pangyayari ang naganap. Biglang kinuha ni Prinsipe Faisal ang isang sandata at itinutok mismo sa ulo ng hari at nagpaputok ng dalawang beses mula sa malapitang distansya. Agad na bumagsak si Haring Faisal, ang palasyo ay nagulantang, nagpanik ang mga gwardya at ang ilan naman ay nagmadaling hulihin ang salarin, habang ang iba naman ay sinusubukang iligtas ang hari. Ayon sa isang ulat, may isang gwardya ng kaharian na sinubukang atakihin si Prinsipe Faisal gamit ng kanyang espada, subalit pinigilan siya ni Sheikh Ahmad Zaki Yamani, ang oil minister noon, na nagsabi, "Huwag mong gagawin yan, kailangan nating alamin kung sino ang nasa likod nito." Agad na dinala si Haring Faisal sa ospital, subalit hindi na siya nakaligtas at pumanaw siya sa sandaling matapos ang pag-atake. Bakit nga ba kinitil ng pamangkin ng sariling tiyuhin, isang hari na iginagalang sa buong mundo ng Islam? Ayon sa pamahalaang Saudi, mayroong silang sagot diyan, subalit makatwiran ba ito? Pagkatapos ng nakagigimbal na insidente noong March twenty-five, nineteen seventy-five, mabilis na naglabas ng pahayag ang pamahalaan ng Saudi Arabia. Ayon rito, ang Prinsipe Faisal bin Musaid ay umano ay may sakit sa pag-iisip at siya ay kumilos ng mag-isa dahil sa hindi matatag na kondisyon ng kanyang isipan. Ayon sa mga ulat mula sa pamilya Maharlika, mula nang bumalik siya sa Estados Unidos kung saan siya ay nag-aral at nanirahan, ipinakita ni Prinsipe Faisal ang mga kakaiba at hindi inaasahang kilos. Ayon sa pahayag ng pamahalaan, layunin nito na kumbinsihin ng publiko na ang pagkitil kay Haring Faisal ay gawa lamang ng isang individual na hindi matino ang isip at hindi bahagi ng isang malakihang sabwatan. Subalit may ibang paliwanag na hindi inilatag ng pamahalaan ang paghihiganti.
Ilang taon bago ang insidente, ang kapatid ni Prinsipe Faisal, si Khalid bin Musaid, ay nakitil sa isang engkwentro laban sa security forces ng Saudi. Si Khalid, isang prinsipe na tinututulan ng modernization ng hari, lalo na sa larangan ng education at papel ng kababaihan sa lipunan, ay kasangkot sa kilusang lumalaban sa pamahalaan na nauwi sa pag-atake at kamatayan niya. Ayon sa official version, hindi kailanman natanggap ni Prince Faisal ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Nang magkaroon siya ng pagkakataong makaharap ang hari, ginamit niya ang sandali para maghiganti. Subalit ang tanong, totoo ba ang pagkitil ay simpleng galaw lamang ng isang taong may sakit sa isip na naghiganti sa personal na paraan o may ibang puwersa na kumokontrol mula sa likod ng pinto? Ito ba ay simpleng paghiganti ng isang prinsipe o bahagi ng mas malaki ang konspirasi upang alisin ang lider na matapang na lumaban sa pandaigdigang kapangyarihan? Matapos ang kamatayan ni Haring Faisal, marami ang nakaramdam ng kakaibang pangyayari sa kaso. Maraming partido ang naniniwala na hindi lamang ito galaw ng isang taong may sakit sa isip o simpleng paghiganti, kundi may mas malakas na puwersa na gustong mawala si Haring Faisal, isang hari na matapang na humamon sa Amerika ng biglaan. Ang isang nakakagulat na koneksyon ay noong nineteen seventy-three, pinangunahan ni Haring Faisal ang oil embargo laban sa Estados Unidos at sa kanilang mga kaalyado bilang tugon sa suporta nila sa Israel sa digmaan ni Yom Kippur. Dahil dito, nabaon sa krisis ang ekonomi ng kanluran, tumaas ang presyo ng langis at lumaki ang inflation. Tumaas ng husto ang presyo ng langis at maraming bansa ang nasa energy crisis. Malinaw na nalugi ang Estados Unidos dahil sa hakbang na ito at posible kaya na ito ang dahilan ng paghiganti. May ilang espekulasyon na nagsasabi na may interes ang C I A na patalsikin si Haring Faisal at palitan siya ng isang leader na mas pro-kanluran. Lalo pa at si Prince Faisal bin Musaid ang kumitil sa hari ay nanirahan sa Estados Unidos sa loob ng ilang taon. May naniniwala na sa panahon na yun, maaaring na-recruit o naimpluwensyahan siya ng mga banyagang ahente upang isakatuparan ng isang tiyak na misyon. Ngunit kung totoo man ang pagkakasangkot ng mga banyaga, malabong gumalaw sila ng mag-isa. Hindi lahat ng member ng pamilya Maharlika ay sumasang-ayon sa mga patakaran ni Haring Faisal. May ilan na pakiramdam na masyadong mabilis ang modernization na ipinapatupad niya at baka masira nito ang tradisyon ng Islam. May iba rin na nangangamba na delikado ang kanyang patakaran sa ugnayan sa kanluran na matagal ng pangunahing kaalyado sa ekonomiya at security. Ang nakakaakit ng pansin, pagkatapos makitil si Haring Faisal, agad na umakyat sa trono ang kanyang kapatid na si Khalid bin Abdul Aziz. Walang malaking kaguluhan sa politika, napakagaan ng daloy ng lahat ng mga pangyayari. Posible kaya na may mas malalim na dahilan sa likod ng mga pangyayari na ito o simpleng aksidente lamang sa kapalaran ng isang leader na matapang na nagtatanggol sa Palestine? Sa buong mundo, si Haring Faisal ay isa sa mga pinakamatapang at vocal na leader ng Muslim na sumusuporta sa Palestine. Hayag niyang tinutulan ang pag-iral ng Israel, kinundena ang kanilang mga kilos laban sa mga mamamayang Palestine at tinawag ang Zionism bilang banta sa mundo ng Islam.
Ang kanyang financial at political na suporta sa mga grupong lumalaban sa Palestine ay naglagay sa kanya bilang pangunahing kaaway ng Israel at ng kanilang mga kaalyado. Kasaysayan na rin ang nagpatunay na ang mga lider na lumalaban sa interes ng Zionismo ay madalas na nagtatapos sa trahedya. Posible kaya na kasama si Haring Faisal sa mga yun? Maaaring hindi natin malalaman ang buong katotohanan, subalit isang bagay lamang ang malinaw. Ang pagkamatay ni Haring Faisal ay hindi pangkaraniwang pangyayari. Maaaring ito ay foreign cooperation, pagtataksil mula sa loob ng palasyo o iba pang senaryo na hindi pa nalalantad. Isang tiyak na katotohanan na nawala sa mundo ang isa sa mga pinakamapanganib at pinakamatapang na lider ng Islam. Matapos ang insidente noong March twenty-five, nineteen seventy-five, agad na nahuli sa lugar ng krimen si Prinsipe Faisal bin Musaid. Hindi siya lumaban o sumubok na tumakas, na para bang alam niya na ito ang nakatakda para sa kanya. Subalit nakakatuwang tandaan, kahit na ito ay isang pagkitil sa pinakamataas na pinuno ng Saudi, ang proseso ng paglilitis ay talagang napakabilis. Sa isang bansa tulad ng Saudi Arabia na kilala sa napakaliit na transparency sa pamahalaan, napakakaunti ng information tungkol sa paglilitis. Walang malawak na coverage sa media, walang mahabang mga debate. Ilang buwan lamang matapos ang pagkitil, si Prinsipe Faisal bin Musaid ay napatunayang nagkasala at hinatulan ng kamatayan. At kung tinatanong mo kung bakit naging napakabilis ng proseso, posible bang may layunin ng pamahalaan na isara agad ang kaso bago magkaroon ng mas malaking tanong? Baka gusto lang nilang walang magulat o makaalam ng totoong nasa likod ng pangyayari. Noong June fifteen, nineteen seventy-five, higit dalawang buwan matapos ang pagkitil, si Prince Faisal bin Musaid ay pinatawan ng parusang kamatayan sa publiko ng Riyadh. Siya ay kinitil sa harap ng madla, katulad ng iba pang pagkitil sa Saudi Arabia, na walang petition para sa pardon, walang negotiation sa politika, isang pagtatapos na tila masyadong maayos, masyadong mabilis at masyadong sistematiko. Karaniwan sa mga ganitong malalaking kaso, ang proseso ng investigasyon ay tumatagal ang taon, lalo na kung nangyari ang pagkitil sa isang hari. Subalit sa kaso na ito, lahat ng ito ay nagtapos sa loob lamang ng ilang buwan, na para bang may puwersang ayaw na magtagal ang pangyayari na ito. May teorya na nagsasabi na si Prinsipe Faisal ay hindi batid na siya ay ginagamit. Posible na may puwersa o individual na nagsulong sa kanya upang isagawa ang pagkitil. At nang matapos na ang kanyang misyon, agad siyang tinanggal upang hindi makapagsalita pa. Kung totoo, ang puwersang ito ay matagumpay na naitago ang tanging tao na maaaring maghayag ng katotohanan. Sa pamamagitan ng kamatayan, opisyal na nailagay sa pagtatapos ang kaso ng pagkamatay ni Haring Faisal. Walang karagdagang investigasyon, walang ibang teorya na tinalakay ng pamahalaan. Isang konklusyon lamang, isang prinsipe na may sakit sa isip ang kumitil sa hari. Pagkalipas lamang ng ilang oras, inaanunsyo si Khalid bin Abdul Aziz bilang bagong hari ng Saudi Arabia.
Iba sa hari na si Faisal na siyang kilala sa kanyang bisyo at matibay na pananaw, si King Khalid ay mas passive at hindi gaanong nakikialam sa politika sa labas ng bansa. Siya ay mas nakatuon sa panloob na katatagan at sa pagpapatuloy ng mga patakarang pang-ekonomiya na inilatag ni Haring Faisal. Subalit marami ang naniniwala na si Khalid ay higit na simbolikong leader. Ang tunay na pamahalaan ay pinamumunuan ng tagapagmana ng trono, si Fahd, na siyang magiging hari pagkalipas ni Khalid. Sa ilalim ng pamumuno ni Haring Faisal, ang Saudi Arabia ay matapang na lumaban sa kanluran sa pamamagitan ng oil embargo at mga patakarang pro-Palestine. Subalit sa ilalim ng bagong hari, ang focus ay stability at pagpapatuloy ng ekonomi, hindi ang matapang na panlabas sa polisiya. Subalit pagkatapos ng kanyang kamatayan, may mabagal subalit malinaw na pagbabago sa posisyon ng Saudi Arabia. Unti-unti, nagsimulang lumalapit muli ang bansa sa Estados Unidos. Ang oil embargo ay hindi na ginagamit bilang armas ng politika at ang focus ng bansa ay lumipat mula sa pagtutol sa kanluran at pakikipaglaban sa industriya ng langis patungo sa pragmatikong polisiya. Sa hindi direktang paraan, nakinabang ang mga bansang kanluran na dating nalugi dahil sa mga desisyon ni Haring Faisal. At ang tanong, ito ba ay simpleng pagkakataon o ang kanyang kamatayan ba ang nagbukas ng daan sa mga patakarang mas pabor sa interes ng mga banyaga? Noong panahon ni Haring Faisal, puno ng tensyon ang relasyon ng Saudi Arabia at Estados Unidos. Subalit matapos ang kanyang kamatayan, naging mas magaan at mas magiliw ang relasyon sa ilalim ng pamumuno ni Haring Khalid. Mas malapit ang Saudi Arabia sa U S sa ekonomiya at militar, at ang papel nito bilang produktor ng langis sa mundo ay mas kontrolado na ng global interest. Ang suporta sa Palestine ay nananatili, subalit mas moderate kumpara sa panahon ni Haring Faisal. Maraming naniniwala na si Haring Faisal ang nag-iisang hadlang sa domination ng kanluran sa gitnang silangan. At nang siya ay wala na, mas lumakas ang impluwensya ng Estados Unidos sa mga patakaran ng kaharian. Ang kamatayan ni Haring Faisal ay hindi lamang pagtatapos ng kanyang buhay, kundi nagbago rin ng malaki ang direksyon ng patakaran ng Saudi Arabia. At ang tanong, ito ba ay natural na pagbabago matapos mamatay ang isang leader o may malaking puwersa bang nagplano ng lahat ng ito? Ngayon matapos nating suriin ang lahat ng mga katotohanan at teori, ano ang sa tingin ninyo? Nakitil ba si Haring Faisal dahil sa tadhana o dahil sa isang matagumpay na pakikipagsabuatan? Isulat mo ang iyong opinion sa comment section sa ibaba. Naniniwala ba kayo na ito ay simpleng kaso ng pagkitil o may malaking pagsasabuatan na nag-alis kay Haring Faisal para sa global interest? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutan i-like para suportahan kami. At mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang susunod na video tungkol sa kasaysayan at mga konspirasi. Maraming salamat sa panonood hanggang sa dulo at magkikita muli tayo sa next naming video.